Hello guys, andito tayo sa puno ng alum. Alum na kung saan pwedeng pang tampos yung mga dahon. Lalo na pag tayo galing sa hilot or may mga pilay sa katawan natin. Pagkatapos ng pilay or pagkatapos ng hilot, pwede mo nito tampusan or lagyan yung bahagi ng katawan natin na kung saan yun ang kailangan natin tampusan. Ito yung dahon niya guys. Ito yung dahon niya. Kung wala yung tuba, alum ang pantapos guys. Ito siya, alum. Iihawin lang to sa apoy. Tapos hindi naman masyadong sunog, tama lang. Tapos ilagay ito doon sa parting ng katawan natin na kung saan yung nahilot or saan yung gusto natin tapusan. Ito guys, ito ang ilagay natin. Pag wala kang tuba, tuba kasi ang ano eh, madalang naman to guys. Tuba. So ito yung alternate. Yung puno na to ng alum, malaking bagay to guys. Dati ang puno na to ay napakaliit. Ang bilis niya lumaki. So malaking bagay ito, ang puno na to. Ito kasi hindi naman to prutas, pero malaking tulong siya pag doon sa mga napilay. Pag napilay o kaya na nagpamasahe ka, yun ang kailangan natin ilagay doon sa parting katawan natin na pilay or gusto natin lagyan ng tampos. Malaking bagay ito. Malaking bagay sa pantampos kasi pag hindi natin tampusan, lalo siya mamamaga. So para hindi siya lalong magmaga or magmaga or magsakit or pasukan ng hangin or lamig, kailangan nito guys, tampos na alum. So para maiwasan yung ganong sitwasyon na maga pagkatapos ng hilot, ito yung ilagay natin guys.
Kaya malaking bagay ito. Malaking bagay itong puno na to. Na kung saan ay hindi man siya prutas, pero yun ang malaking bagay itong pwedeng itampos para hindi lalong mamaga yung mga napilay or yung mga parte sa katawan natin na masakit. So, yun ang mas maganda guys. Alum. Pag walang tuba, alum na lang guys. The best dyan sa pangtampos para hindi siya mamaga. Yun lang guys. Thanks so much for watching. God bless us all. Magandang araw po sa ating lahat.